Ito kami sa palengke ng Baybay. Ay, ng ano, Baybay. Bibili kami.
Ano sa bangus? Sigang daw.
Sigang ba? Ah, akala ko mag-ano.
Ha?
Akala ko mag-ihaw. Ano? Kamatis.
Ay, lolong.
Tapos,
Pako nga lang, diba? Yan yung pako.
oh, yan yung pako. Oh, ayun yung gulay ah.
Hindi ka ng ulingan.
Ihaw tayo tulingan.
Sarap ihaw niyan. Tamban.
Ah, ihaw, tamban. Hindi ka pa nagsawa sa tamban sa Bulacan. Ay, mga isda. Oh. Preskong presko yung tuna. Parang mahal ng ano, 140 isang kilo.
140 isang kilo. Kilo.
Kilo, kalahati.
Kilo yan.
Kalahati yan. Yung ano, mahal, balsa sana, no? Balsa sa bawan. Ito, tulingan, no? Yung maliliit nga lang. Ang lalaki, oh. Ganda, oh.
Pila man ito eh.
Fresh na fresh, oh. Na.
Kana ko lang tayo pa.
Flying fish ba yun? Ayun, oh. Flying fish, no? Marungoy na malalaki. Baka mo.
Mayroon din maliliit oh. Flying fish oh. Ayun, maliliit meron din.
Pangit yung maliliit. Masyadong maanghang.
Ha?
Pangit yung maliliit.
Kilawin ano?
Pangit yung maliliit.
200. Ay! Tulingan. Oh, sugba. Ha? Ilaw na miga.
Ay, isda niya.
Ang ano yun?
Oh, mga isdang ano.
Ha?
Imo, baligya man na nimo. Hi guys, may nagbigay sa amin ng isda.
Bigay ng ayuda.
May nagbigay ng ayuda. Thank you.
Tara. Yellow pinday.
Ah, isda. Sarap ng tuyo, oh.
Dami tuyo, no?
Yung sinasabi ni Mama Uyap.
Oo, ano yan. Ibibili na tayo dyan.
Pero yung ano, tuyo. Yung tuyo na siya.
Ayun.
Meron kasi sa amin ganun yung tuyo na siya.
Ano isa na to?